Ay, grabe. Nabudol ako dito ah. Actually, ako rin naman may kasalanan. Ako nagsuggest na dumaan dito eh. Ganito pala tong kalala.
Isa na yata ang Calatagan, Batangas sa pinakamasarap puntahan na lugar sa South. Ilang oras lang ang layo sa Maynila kung nasasakyan ka. At kung nakabike ka naman, mas solid yung magiging adventure mo. Maraming magagandang beach dito na pino ang buhangin at maraming magagandang tanawin na bubusog sa iyong mga mata. Tapos ang pinaka-solid experience dito ay pag inikot mo ang bayan ng Calatagan.
Akal.
Ahon at mga trail ang iyong dadaanan.
Ahon ulit.
Magiging mahirap ang ruta pero sinasabi ko sa iyo, ito ang perfect bike venture para sa'yo. Kaya mga brother, samahan niyo akong ituloy ang aking bike venture at iikutin na natin ang bayan ng Calatagan, Batangas. Mga alas 5:30 ng umaga nang nagising ako sa napakatahimik na dalampasigan ng Calatagan. Dito nga pala kami nagstay sa SMP MPA Beach Resort. Napakatahimik ng lugar at tanging huni lang ng mga ibon ang maririnig mo. Agad akong bumangon para ayusin yung hammock ko. Tapos nag-ikot-ikot ako sa paligid ng beach. Ito kasi yung hindi ko nagawa kahapon dahil sa sobrang pagod. Dapat maaga nga pala kami magra-ride out ngayon pero nung nakita namin ang ganda ng lugar, mas minabuti na namin na enjoy na lang muna ang umaga bago sumabak sa isa na namang araw ng pagbabike. Napakasolid talaga ng beach na to and isa lang to sa napakaraming beach resorts ng Calatagan. After pala namin mag-ikot-ikot at ma-enjoy ang napakagandang bukang liwayway sa dalampasigan, bumalik na kami para mag-ayos ng aming mga gamit at after maayos ang lahat, tuloy na tayo sa pagpadyak.
Ahon na titira namin ngayon. Dadaan muna kami sa umikot doon sa...
Iikutin na natin ang natitirang bahagi ng Calatagan.
Thank you po, kuya. <laughs> Thank you po. So yan, brother, paalis na kami. Ito na, adventure na ulit.
Para pala may reference kayo mga brother, ito ang stats ng Calatagan Loop. Ang distance niya ay 22 kilometers pag inikot mo.
Ahon na agad.
Ang average gradient natin, 2 to 3%.
Ahon.
Ang max gradient na nakita ko may katarikan din 12% and ang total elevation natin is 350 meters.
Natapos din yung trail.
Ang una pala naming pupuntahan dito ay yung Cape Santiago sa may Bagong Sila.
Oh, sulusong, sarap.
Okay naman yung mga daan dito. Most of the time, sementado ang kalsada na dadaanan nyo. Marami ang mga ahon at marami din ang mga lusong. Nature na nature yung ibang kalsada na dadaanan. Ang pinakagusto kong part dito ay yung maraming puno sa paligid.
Sa barangay proper. Mga bagong sila.
So kahit mataas na ang sikat ng haring araw, napaka-presko pa din padyakan at talaga namang hindi ka pahihirapan.
Tayo na, laki-laki ng barangay proper eh. Yan ang Calatagan yung poblasyon. Napakaganda ng daanan na to. Hindi maganda yung kalsada pero tingnan niyo naman yung mga puno sa gilid. Gandang pagmasdan eh. Nakakalilom pa.
Siguro ang pinaka-challenge lang sa mga kalsada dito ay marami ng part ang baku-bako at sira-sira na.
Ang ano nga natin, parang iikutin natin to, ilulup natin tong Calatagan.
Kaya mag-iingat kayo dito mga brother, lalo na sa mga lusong.
Calatagan yung poblasyon.
Sa likurang bahagi pala ng Calatagan, dito nyo makikita yung sobrang daming resort katulad ng Manuel Uy, ng Steel, at yung iba pang mga high-end resort kagaya ng Kasube at iba pa.
So, eto pala yung Manuel Uy. Papunta dito sa number
At medyo may kamahalan. Pero kung may budget naman kayo, di ba? Bakit hindi? Sa pagpapatuloy ng aming pagpadyak, in-enjoy lang namin ang bawat ahon at lusong sa daan hanggang makarating kami dito sa may Cape Santiago. Trail na pala ang dadaanan dito at may mga pangilan-ngilan na ahon. Pero maikli lang naman, siguro mga 15 minutes or less, nandun na kayo sa lighthouse.
300 meters lang, malapit lang. Ganda eh, no? Hindi yan yung nakikita natin, kaya?
May bayad pala mga brother ang pagpasok sa Cape Santiago. 50 pesos pag hindi ka residente ng Calatagan at 25 pesos naman pag taga Calatagan ka. Dito nag-ikot-ikot lang kami, nagpicture at nag-video. At syempre pumasok na rin kami sa loob ng lighthouse.
So, nandito pala kami ngayon mga brother sa Cape Santiago sa Calatagan. Maganda yung place, marirecommend ko. May entrance nga lang, 50 pesos. Pero if taga Calatagan kayo, 25 pesos lang. So, para siyang ano, nagbibigay ng vibe ng bahay ni Rizal. <laughs> Ganito pakiramdam sa bahay ni Rizal eh. <laughs>
After namin mag-ikot-ikot sa lighthouse, bumalik na kami ng pagpadyak. At nandito na rin tayo sa pinaka-exciting part, ang mga trail at ang mga ahon. Matindi-tindi ang mga ahon paglampas natin sa Cape Santiago na andito yung mahabang ahon at yung may mga gradient na 12% pataas.
So, malapit na pala kami dun sa... Grabe, ang haba.
Dahil siguro ito na yung bundok na bahagi ng Calatagan.
Ito na yata yung pinakamatinding ahon dito sa Calatagan. Ah, grabe. Ang haba. Ah, ayun pa. Ah. Ay, Diyos ko.
After ng mga ahon dito, papunta na tayo sa mga trail. And para pala hindi kayo maligaw mga brother, magtanong-tanong lang kayo sa mga lokal kung saan ang papunta ng Sitio Dayap. Or follow nyo na rin ako sa Strava para makita nyo tong ruta na to. Matindi-tindi talaga yung mga trail na dadaanan dito. Sobrang nature na nature. Lalo na dun sa part ng Kawayanan, yun talaga yung pinaka nagustuhan ko na part. Ang magpapahirap lang dito sa inyo, since trail siya, loose gravel yung mga dadaanan nyo. Actually, nagulat lang din ako na gano'ng katindi yung dadaanan.
Kaya mga brother, panibagong trail na naman. And pasukal na ng pasukal.
Sobrang nipis pa naman ang gulong ko. Inakay ko na lang yung bike sa mga matitinding ahon, tapos yung ibang lusong, sobrang tarek.
Grabe. Nag-aakay na lang ako.
Kaya yon, akay ulit.
Haba, oh.
Hindi rin kasi safe lusungin dahil malalaki yung bato sa daan. Tandaan nyo mga brother, safety first sa mga gantong ruta. Pero kung naka-downhill setup ka, Diyos ko po, ang sarap lusunginan. At since mahaba-haba ang trail dito, naubos na yung dala naming tubig. Buti na lang talaga may part na may mga bahayan kaya nakahingi kami ng tubig.
Dito sa ano. Ito, ahon ulit. Tapos, gravel.
Kawawang kawawa na yung gulong ko eh. Oh. Ang nipis-nipis.
May madadaanan din pala kayo dito na isa pang sikat na resort, Kalumbuyan Point kung tawagin. Hardcore din yung mga ahon dito, talagang tsatsagain mo lang. Pagkalampas nyo dito, magkakaroon na ulit ng kalsada.
So, paalis na kami ng Kalumbuyan.
Sa mga oras na yan, gutom na gutom na talaga kami since hindi pa kami nag-aagahan. So ayun, nag-decide muna kami na magpahinga. At since walang kainan sa part na to, bumili na lang muna kami ng biskwit at soft drinks sa nadaanan naming tindahan. Tapos, nakipagkwentuhan na rin kami sa mga lokal. At sa pagpapatuloy ng aming pagpadyak, nararamdaman na namin ang pagod at ang sobrang gutom. Malayo-layo pa bago kami makabalik ng poblasyon. Marami pa kaming dinaanan na may hirap na ahon at mahabang lusong. Pagdating namin sa may Sitio Dayap, may nadaanan kami na kasalan. Mas lalo ko nang naramdaman ang gutom sa mga oras na to. Nagbiro pa nga ako kay Kuya Mel na makikain na lang kami. Pero laking gulat ko nang may sumigaw na babae na kumain na daw muna kami. Kinapalan ko na yung mukha ko since gutom na gutom na talaga at laspag na laspag na. Pero actually mga brother, ito talaga ang tradisyon ng mga Batanggenyo. Napaka-hospitable nila lalo na sa mga gantong okasyon. Imbitado lahat ang buong barangay. Kaya maraming maraming salamat kay ate na nag-imbita sa amin na mananghalian. Mabuhay po kayo at congrats po sa anak nyo. Dumiretso na kami pagkatapos mananghalian at konting kembot na lang, makakabalik na tayo ng poblasyon. Mahaba-haba pa ang kalsada na ating tatahakin at hinding-hindi ko malilimutan itong huling barangay na dadaanan natin, ang Barangay Tanagan. Grabe yung mga ahon dito bago ka makalabas ng main road. Sobrang haba ng ahon at halos walang recovery. Talagang tsatsagain mo lang hanggang sa taas.
Ah, ang tarik. Diyos ko. Totoo ba to? Ah, grabe ang tarik. Grabe yung ahon dito. May dulo na tayo. Palabas na tayo highway. Ayan na. Ah!
Pagkatapos umahon, dire-diretsong lusong na. Mahaba-haba din ang nilusong natin. Pero after ng mga ilang minuto, nakabalik na tayo ng Calatagan. At dito natatapusin ang ating Calatagan Loop. Sa susunod na episode ng ating bike venture, pabalik na tayo sa bayan natin sa Calamba. Malayo-layo pa ang ating tatahakin na ruta. At ang pinakatanong, kakayanin ko pa ba? Kung gusto niyo po palang makita tong ruta na to, i-follow niyo lang po ako sa Strava, I am Happy. And kung gusto niyo pong mapanood yung buong storya, full vlog is available on my YouTube channel. Pasubscribe na rin po. Salamat!